Good morning, mga kabady. Luluto po tayo ng tuyo ngayon. Partner po natin sa gulay natin na papaya na ginataan, may konting chicken. Libre lang po ang gulay namin dito galing kapitbahay. Kaya yun, kakatipid-tipid tayo sa ulam. Kaya hindi masyadong magastos. Good morning po sa ating lahat. Shoutout ko po pala sa JIL Sablayan, Ligaya Chapter. Shoutout po sa inyo lahat, sa mga La Rosa family. Ano pa nga, De Los Santos family, Visca family, saka sa marami pa po, hindi ko po ma-mention lahat, hindi ko po masyadong kilala. Patuloy lang po tayo sa ating Panginoon. Kahit wala po ako dyan, naroon naman po ako sumusuporta sa prayers para po sa patuloy na paglago ng gawain natin dyan sa Ligaya. At ito po, piniprepare ko na po itong ulam natin. Masarap po talagang kapartner itong tuyo sa gulay na papaya na ginataan na may konting chicken. Okay. Ito nga po, sasandukin na po natin. Napakasarap po nito. I-prepare na po natin. Ito po yung ating kanin. Handa na po. Ito po.
So sa lahat po na aking mga kapwa content creators dyan po, pasupport naman po ng ating mga videos. Actually, ito lang po yung first time ko na kasi nagkaroon po ng problema do sa aking page, kaya medyo huminto po ako. Pero ito nga po, lalong walang mangyayari kung hindi ko titigil natin. Kaya nga po, ito, video-video ulit po ako para at sana nga po ay dire-diretso na to. Ang akin po mga content nga po ay tungkol lang sa mga lutong ulam na yung mura lang. Kasi wala po naman tayong budget para magluto ng masasarap na ulam. Kaya nga po, bilang mga seniors, atin po mga senior, medyo ano na nga po tayo sa pagkain. Medyo pili-pili na po tayo sa pagkain dahil hindi na tayo bumabata. Kaya yung mga pagkain po, mga gulay, mga isda, pwede rin po naman tayong magkarne. Pero sabi nga po ay minsan-minsan, dahil nga hindi na pwede sa atin yung mga matataba at mga kolesterol na pagkain. Hanggang dito lang po ang video ko. Tayo po ay kumain na. Kain po tayo. God bless po sa ating lahat.